iso surprise natin at uh, gumawa tayo dito ng mga balon palibutan natin din ng mga balon so diba? para please masaya naman si misis sa birthday niya ayan, gumawa tayo pupunuhin natin dito ng na colorful ng balon Ayan. May picnic tayo. May flowers na. Kailangan matapos natin kung may pa natin siya. Tapos na natin dito sa loob para mamaya na uh, ready na. Diba? Uh, salungan nyo ako kung tama na ba itong ginagawa ko. Kung um, okay na ba? <laughs> Hmm, ikut pasal lah. Lagoin tu. Hmm, tunggu hati betul. Ya, lagi couple. Ini meeting go. so kalau so ini sudah rutin gue ini yang ya uh, gunting jangan kalau uh, mau keburu para pada bisa boros no dari eh, para madali dari Terima kasih bulag para colorful, colorful ang iyang birthday yan Nagpunta na magustuhan niya ang ako ang gi prepare siya na dinagmay mapahalipay eh. ano Masalamat mas? hmm. Ayan, si Manjit patay. Nakapulipiro tadi diri. Ayun, si Manjit, katong pelungun. Ya, ayo di lila, maabri dia. Dito sa pikas. Dali lang. Dali lang, kaya lang, kaya nag ang kuhan. Hulat lang, kaya nag -ungot. Happy birthday, ya. Happy birthday ah. I love you. I you, you ka. <laughs> oh my god, Happy oh, birthday to you. Happy birthday Thank you. Thank you. Oh my God! Oh, my god. Yeah? Thank you. Tapos, nakuhoy package mo ha. Simulan po anon. Oh Gunitan. Oh goodness, Tapos. Oh my goodness. So, mag Kailangan mag-blue ka. Oh my God, ano ang Bisa dia cilian, kan?

Celebration Happy birthday Okay Salamat ya for the cake thank you Happy birthday thank to me Salamat Ginoo sa tanan thank you Lord Happy birthday to me Okay 1 2 3 go Happy birthday, Thank you. Yeah. Thank you. Thank you so surprise ya. Abi na surprise ka talaga. surprise yan, 'di ba? Ito surprise natin. Happy birthday. Thank you ya. Yeah. I love you. Thank love you, you so much ya. Yeah. Happy birthday ya. Yeah. Thank you. Ayan. Thank you ya. Yeah. Thank you. Happy ka. Kayo Happy birthday. ka ya. Yeah. Ayun. Happy ka ulit. Gomainaki. Magme ka ulit ha. Mag-celebrate na may Thank you. Ano Ayun nakatip na. Nakatip na. Nakatip. Apo kuy Thank you. Kiss Thank you. one you more time. Ya. Salamat. Ay, so, salamat kayo. Ya. Thank you. Bye bye. Thank you Lord for another year of my life. Thank you ya for your effort. Thank you. Salamat sa tanan. Thank you. Thank you kayo. At least naka-birthday pa ko sa akong Thank you ya. Thank you kayo.

Manje uh, Abiliana, happy birthday! It's your last good vibes, good vibes. Good vibes. Good. the best year ever. Best life. Manje Abiliana, how are you? to Thank you. Stay safe all the time.